So mga guys, so mga guys, ayan. Kakain na kami kasi ano mga guys, um, may party. Party ng mga boss mga guys, kaya ayan, kain na na. Wow. Yung mga guys, oh, wow. Sarap ng mga food mga guys, oh. Wow. Mga boss kasi mga guys, magkakain na kasi may party. So mamaya mga guys, ten minutes kakain na yung mga boss. Wow. Yummy. Wow mga guys. Siyempre hindi magpapahuli yung napakaraming ano, hmm, prutas. Naghalong prutas mga guys. Kain na na. Kain na na mga guys. Ayan mga guys. Sarap oh. Wow. Lechon.